Pipitas ako ng suha. Mamili tayo ng malaki. Yung kasing laki ng pisngi ko. Ito, hindi ito orange. Ito yung kinakain nila ng ganito. Ito yung sinasabi ko sa inyong tinda na ganito siya kinakain. Na kamag-anak ng dalanghita. Pero itong mga ito, orange daw ito. Hindi pa nga lang sila hinog. Pero ito talaga kamukha-kamukha ng dalanghita sa atin, di ba? Pipitas ako nito mamaya. Suha muna hanapin natin. Sobrang daming tanim nilang puno ng ganito. Nakakita ko kanina ng suha na mukhang matamis eh. <clears throat> Sobrang daming suha. Ay, alang boy. Ay, wala akong makita. Sabi nung assistant, yung Pakistani, sasabihan ko yung boy, ikuha ka. Sabi ko, ako napipitas. Ay, ito, merong tauhan dito. <clears throat> Sobrang dami. Oh, bye! Bye! Sweet! Which one sweet? This or this one? This one sweet? Same. Okay, same puno daw ito. Oh, sige, dito tayo kumuha. Paano ba malalaman pag hinog na suha? Pagka ganito? Ito kaya ready to eat kaya ito? Anong ready to eat? <laughs> Ripe na kaya ito? In English lang yung hinog, ano? Ay, nag-inom kasi siya duwang pipitas. Ngayon naman, di malam kung anong pipitas. Ang dami yun. Ang hirap naman kasi mag-English ba? <laughs> Na problema pa sa pagpitas ng suha. Magpapitas na lang yata ako. Pero ito, parang panat naman kasi siya. Panat ba? Na problema pa ako. <laughs> Paano English niyo? <laughs> Yung, alin dito hinog? <laughs> Joke lang ha. Pero totoo. Hindi, naalin kaya matamis. Kasi ang daming puno eh. Pero sabi niya, same lang daw ito. Pero parang hindi naman sila same, ano. Ay, naku, ay. Ang babaeng aligaga sa Pakistan. Masaya-saya ako talaga nang makakita ng puno ng ganito. Ganito ang gusto ko. Sa buhay, yung maraming prutas. Pag tumatanda ka, ganun na lang talaga gusto mo, ano. Yung mag-green, ayan. Hindi green-minded ha, yung <laughs> mapuno. Ay, naku, sasarap nito sa asin, no? Orange daw to.
Gusto ko magpapitas na nga lang yata ako. Wala akong plastic eh. Pero kayang gawa ng paraan na rin bulsa yung damit ko. Itong damit ko pala ay bigay ng biyanan ko. Ilagay ko na lang yata dito sa ano? Sa papa ko. Ay, mamitas ako. Ay, itong suha. Oh, parang ang sarap din itong suha na ito. Marais ng taon eh. Sandaan. Ay, ito pamitataon. Bye! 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 Bye-bye! <laughs> Bye daw, bye, bye-bye. Bye! Uy! <laughs> Hindi ako pinapansin, hindi ako na. Bye! Sweet! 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 Tasty! Sweet! Hindi niya alam sweet. Nice! Ay, oo daw, oo. Magpitas ako isa. Mukhang ito matamis. <laughs> Hindi niya alam, hindi niya maintindihan yung sweet. Masarap, matamis. Sabihin ko kaya, ay, madidilaw kasi ito, kaya parang matamis eh. Oo, oo, oo. Madilaw. Parang ngipin ko lang, madilaw. Ay, ito isa, oh, ang dilaw. Ay, nalaglag. Ay, <laughs> natanggal agad. Ito hinog, natanggal agad eh. <laughs> Gumulong. Ay, ang bango. Ay, overacting. Pwedeng kuning ano. Pwedeng kuning, ano tawag doon yung promoter. Ay, ang bango. Nalaglag siyang kusa. Paano kaya itatago ito? <laughs> Saan ko kaya ipapasok ito? Nang hindi makita, no? Ang saya-saya ko talaga. Hindi mga anak ko sa swimming pool. Kaso, hindi daw pwedeng liguan kasi nga, nilagyan ng chemical yung pool. Kaya malungkot sila. Ayan. Orange naman pitasin natin. Yung dalanghita. Isawsaw natin sa asin. Halika. Ito, dito tayo pipitas sa mababa.